Luto na po yung kanin natin. Tay, lumalabas yung pingol ah. Oh. Lumalabas yung pingol ito. Yung bangos luto na. Ayun, wala na siyang sabaw.
Wala,
<laughs> Yung kanin luto na rin, ayun.
Luto na, ilagay mo na doon para
Kakain na kami. Natin lang namin isang kasama namin. Ito tay, kanin din to, no? Yung pingol, oh. Oh, okay lasa niya. Ang sarap, ang asim. Antay lang namin kasama namin. Tapos kakain na po kami. You know? Oh. Oh, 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 oh. Sip-sipin nga natin yan kung masarap yan. Mm.
Oh, sabaw.
Yan ang ulam ng Miss Philip.
Mm. I have.
Pag yung ayop, masaya ka na.
Pag naririnig.
Madinig mo yan.
Totoo naman yun tayo.
Kahit malungkot ka na.
Ano yan? Tingin nga.
Ito yung ano, bunga ng tuwa ng bundok.
Ay, alam ko yan. Kabuyaw, maasim na maasim.
Kabuyaw.
Ha?
Oh, ito, kabuyaw.
Kabuyaw ang sa amin yan.
Yung pwede sa ulam yan.
Maasim to.
Oh.
Pwede pa biyak. Tikman ko nga. Ay, hindi, hindi. May kutsilyo ko rito eh. Titingnan natin. Ito po ang kabuyaw. Tama yung sinabi ni tatay na sa bundok, marinig mo lang ang ibon, yung tunog, masaya ka na. Ito po yung tinatawag na kabuyaw. Ay, hindi. Hindi kabuyaw. Kabuyaw ba?
Kambal na ito, malaki na ito. Ito na ata na ako.
Ay, hindi. Hindi kabuyaw. Pag ito maasim, kabuyaw.
Kabuyaw.
Ah, maasim ba?
Hmm. May
Oo, maasim.
Maasim talaga.
Sobrang asim, kabuyaw nga. Maraming bunga.
Ewan ko, nahulog dyan, nakita ko lang dyan, sasap.
Yan, kadalasan po ang kabuyaw. Ito po ay mga nalalaglag sa puno. Hindi, kahit po hinog na to, maasim pa rin.
Maasim.
Sobrang asim, ito po ang kabuyaw. At mamaya, hanapin namin yung puno na ito. Kaya ba natin hanapin?
Kaya.
Kaya, no? Hanapin namin yung puno at mag-uwi tayo ng kabuyaw. Napakasarap. Ito, sa gubat talaga ito matatagpuan. At ito, kadalasan, ang kabuyaw ay tumutubo sa mga malalamig at liblib na lugar. At ito, mahirap magbuhay nito sa kapatagan. Although may nabubuhay din naman. Basta alagaan nyo lang ang puno ng kabuyaw. Pero ito ay sobrang asim. Kung ano, maasim pa sa kalamansi. Alam mo yung kalamansi? <laughs> Para siyang kalamansing malaki. <laughs> Oh, alam nyo na, kalamansing malaki. Na marami na rin nakakalam ng kabuyaw. Pero ano, Bibihira rin siguro nakakatikim pa na ito. Tansya ko. Makatas siya, hindi to katulad ng mga suha o mga ibang dalandan na natutuyot. Ito matagal matuyot to. Makatas na makatas. Ayun, mangangaso na siya. Ganun po ang style. Steady lang kami dito sa camp. Tapos si tatay, saka yung pamangkin niya magluluto, saka ako.
Apo, ito, apo.
Apo ni tatay. Tapos ako, susunod na lang ako mamaya doon. Ngayon, alam niyo na po ang kabuyaw. <laughs> Hanapin natin yung puno na ito mamaya at papakita ko sa inyo. At syempre, mag-uwi tayo. Sa'yo isa. Talo.
Hindi, hindi balot.
Hindi balot yan tayo, hindi. <laughs> Ayaw na ng tatay ng balot. Itlog tayo ng bibi yan.
Hindi, di.
Itlog talaga.
Pinakulo talaga.
Nilaga ako. Eh, mainam na baon sa gubat to. Kasi pang palakas.
Pampalakas.
Tikman mo. Oh.
Kung bago kang kasal,
May asin dito. Gusto mo asin? Oh, pero masarap yan, wala asin. Oh, pangit pag laging maalat ang kinakain.
ano ba? Meron.
Maganda mga healthy. Ito healthy yan. Itlog tayo. Itlog na itlog oh.
Itlog.
Oh.
Hindi balot.
Hindi balot. Mm. Oh. Tayo.
Oo, yun, buhay.
Oh. Itlog no. Anong ibon yun tayo? Mm. Ano, masarap yung itlog? Yung dalawa po nangaso na. Kami may iwan dito para magluto. Mm. Suman sa buho. Tay, hindi balot yan ha.
Hindi. Pagbalot.
Balot may sisiw.
Oh.
Mm.
May dugo na yun eh.
Mm.
Parang
Sarap ng itlog ng bibe. No? Mm.
Yan kanya, bibi anak. Hay hay.
Mm. Ganyan po magluto sa buho. Dahon ng saging ang gamit. Mas mainam yan. Para hindi dumidikit yung bigas pag naluto.
Parang suman.
Abangan nyo na lang po yung masarap na ulam namin.
Ayun ba tayo doon sa kabila? Hindi naubos yung <laughs> niluto sa buho.
Nakakanan, no?
O doon sa kabila, pumunta tayo doon.
Nauwi pa natin.
Ang dami ng niluto sa buho.
Hindi kasi ganun kasarap yung ulam natin. Kaya ngayon masarap ulam natin.
Masarap.
Ubus yan.
Ubos yan.
<laughs> At sana makahuli kami. Ay, nakaparikit na po. Sasalang na lang po yung
Umugat ba ito suso?
kanin dyan. Nga po pala, dito sa bundok, hindi na hinugasan ng ano, ang bigas. Ayun po yung ulam namin, suso. Paano gagawin dyan tayo? Ano yun yung puwet?
Alisin pa yung kwanpuit.
Tapos, ano ilalagay natin sa buho? Anong panlahok sa suso?
Pingol. Yung bato.
Pingol? Ay, pangasim.
Pang-asim.
Pang-asim yun.
Meron ba dito?
Meron.
Galing ah.
Parang gabi na dito eh, no? Ayan, sinalang na po ni tatay yung ating kanin. Ayan, kadalasan ang gagamitin nyo lang na ano, yung buho. Hindi siya ano, pangluto kaysa sa baga. Alam niyo yung kahoy na gagamit kayo ng mga kahoy, lalagay niyo yung buho, mabilis siya masunog. Iba kasi yung init nun. Hindi katulad na ang gamit nyo ay buho na walang baga, yung apoy lang ng buho, mas magandang panluto ng kanin. Yun yung isa sa mga natutunan ko kila tatay. Subukan nyo po. Try nyo. Gumamit kayo ng kahoy. Pag kahoy tayo, ang bilis masunog ng buho, no? Minsan, yung kanin hilaw pa, nasusunog na yung buho. Pero sa kanila, tingnan nyo, talagang sinasama nila sa pagsisiga ng mga tuyong buho. Pero bago masunog, eh, luto na. Ito tayo, tay. Ayan. Baka sabihin ng mga tao eh, meron naman kayong mga kagamitan pang pitpit sa pit ng suso. Bato pa gagamitin nyo. O, diba? Yung kabuyaw, maraming bunga.
Marami.
Yun, abangan nyo po yung kabuyaw. Pero sa ngayon, nagpiprepare lang kami dito ng aming tanghalian. Tapos yung bangus tayo, ihaw na lang. No?
Ito, iluto na lang sa buho. Mahirap ang kahoy dyan.
Ha?
Iluto na lang sa buho.
Iluluto sa buho? Paano luluto? Papasok lang siya ng buo? Ah, okay. Ay. Oh, kasya na. Ayan. Tapos, pigaan natin ang kabuyaw. Ito na po yung bangus natin. Nilagyan ko tubig sa asin. Tapos napigaan ko na rin ng kabuyaw. Yung isang kabuyaw napigaan na natin.
Kabuyaw.
Yung kabuyaw po, isa sa pinakamaasim na prutas dito sa atin sa Pilipinas. Yung asim nito, kakaiba.
Ang asim niya, masahol pa sa kalamansi. Kalamansi eh, medyo nangangat-ngat ko pa yun eh, tas asinan mo. Ito kaya rin naman. Pero sobra asim nito kumpara sa kalamansi. Bangos na pinaasiman sa kabuyaw. No tay?
Bango.
Sarap na ito. Yun. Magluluto na kami ng ulam. Suso tayo na. Ang suso dito sa bundok, pwede nyo na kagad luto yan. Nagasa lang ni tatay. Papaasiman yan, tay?
Paasin. Naghanap ng kuwan eh. Yung bato.
Masasarap ang ulam natin ngayon ah. Kumpara nung nakaraan na ano. Nakasama ko minsan sa bundok ang mga ex-rider PH nung araw. Ginagataan nila yan.
Gata.
Kaso ang style nila, yung nyog, ang pangkudkod nila sa nyog, yung ano ng kawayan. Binibiyak ng kawayan, tapos nilalagyan ng talim. Yan, tapos paasiman lang yan, tay. Ano yun? Tay, narinig mo? May tumunog eh.
Ayo.
Iba, kakaiba eh. Naiwan kami ni tatay dito sa ano, sila ng aso. Kasi mainam kasi pag mga ngaso kayo, hiwa-hiwalay para tahimik. Kasi kailangan kasi mag-abang kayo. Parang panguhuli ng isda sa ilalim ng tubig.
Hintayin pa yung kuwan, asin.
Abang-abang lang.
Madali maluto ito.
Ah, madali maluto yung suso, no? Ngayon bangus natin nakasalang na. Sarap ng kainan na ito. Yung mga hunter natin doon, mamaya gutom yun. Saktong-sakto. Ano tayo? Asin. Ano lagyan ng asin. Tapos yung pang-asim mamaya pagdating ng kumuha. Ano ibon yun? Oh. Mas ano pala dito, tay? Mas maraming hayop dito kumpara doon sa kabila.
Sabay ito, ito susok. Natin na.
Ngayon, ang pingol. Ilalagay po sa suso.
Yun ang tingol.
Pang-asim.
Pangasim.
Yun ang, yung tatay ko, pag umubo na kami, kaya hindi kami napunta sa doktor. Hahanap ng pingol ng bato, kumuha ng suso. Yun ang ulamin natin. Kaya madalang ang ninuno natin na walang pupunta sa doktor. Yun ang.
Mga
Pero ngayon, marami na kain ng chemical, lahat-lahat na.
Ultimo tinapay eh.
Tinapay, may chemical na yun.
Oh. Hindi katulad nito, talagang mga pagkain sa bundok, mga kamote, talagang ang katawan nyo talaga. Talagang healthy healthy. Eh kaso, syempre, iba na panahon ngayon. Hindi naman tayo pwedeng lahat ay manirahan sa bundok.
Lagyan mo ng pingol. Ay, oh, may asin na pala ito eh.
Hindi, may pang-asim. Yung kabuyaw nilagay ko dyan.
Ito na lang.
Oo, yung suso. Ayun po, yung bangus kumukulo na.
Ate, ito Mary.
Oh. Oh. Tapos ito yung kanin, kumukulo na, pakinggan nyo. Di ba? Yan ang masarap.
Mamubo.
Suso na nilagyan ng pingol. Sana makahuli sila, ano tay? Makakahuli kaya yan?
Baka ayaw. Kung walang putok, pag putok, yun na.
Swerte. Baka swerte sana. Eh, pag meron putok, yun na.
Pag walang putok, wala.
Yun, nilagay na yung pingol. Pampaasim. Yan po pala ay gamot sa mga ubo, sipon, gano'n. Yan yung gamot nila.
Pampalakas ng
Hinahalo nila sa pagkain. Pagka sila may mga ubo, yan ang inuulam nila. Salang na. Di ba? Tapos maya maya, luto na yan. Antayin lang namin yung mga nangaso. Tapos kakain na tayo. Lalagyan sabaw? Hindi.
lagyan ng sabaw.
Sabaw.
Para maluto.
Oh, dyan na lang din gawa sabaw. Oh, may asin na yan. Nilagyan ni tatay kanina. Ngayon, sasalang na lang. Oh, dahil yung bangos, luto na yan eh. Hintay lang natin na mas maluto pa. Kumukulo oh. Sarap niya. Luto na po yung kanin natin. Tay, lumalabas yung pingol ah. Oh. Lumalabas yung pingol ito. Yung bangos luto na. Ayun, wala na siyang sabaw.
Wala, na ulam.
<laughs> Yung kanin luto na rin, ayun.
Luto na, ilagay mo na doon para
Kakain na kami. Natin lang namin isang kasama namin. Ito tay, kanin din to, no? Yung pingol, oh. Oh, okay lasa niya. Ang sarap, ang asim. Isa pa lang ang nahuhuli, tikling.
Ako, tigagala.
Hinabol mo lang yan, tol?
Oo. Parang
Nasaan na?
ayun.
malakas tumakbo yun.
Ah, nandun.
Kasi ba
Mahabang
Oh, yung sarap. Ay, suman.
Umang.
Sumang kanin.
Suma.
Oh. 'Di ba? Pagkain po niyan ganyan.
malakas tumakbo yung utol mo.
Hawak mo na ng ganun.
Suso, igigil sa sabaw.
Suso, suso, suso. Kain ng masarap to.
Ate, ito suso.
O yung Susok, susok. Tikling lang hinabol.
Bangos.
Hindi binaril. Hinabol lang.
Inabol lang. Ay, yung suso. Ito po yung tikling.
Ito sa ating isang biraw.
Suso ang masarap. Kakain na kami. Ang sarap ng aming pagkain. Suso na nilagyan ng pingol. Bangus yan? Bangus ba yan? Ay, kanin. Asa yung bangus? Ah, nandun.
Tumakbo na ata yung bangus ah.
You know? Oh. Oh, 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 oh. Sipsipin nga natin yan kung masarap yan.
Oh, sabaw.
Yan ang ulam ng Miss Philip.
I have.
Sabaw. Suso, mongol ko suso.
Eh, bangus tayo.
Bangus.
Saan ba yung bangus?
Ah, yan ang ice cream ng bundok.
Mamta ka ta bangus ah.
Eh, bangus oh. Ooh.
Yan ang luto ng buho.
Oo nga, tol oh. Bangus oh. Ay, ang ganda.
Paksi.
Paksi. Eh, ito ang gusto ko eh. <laughs> Bakit ba? Oh, yung bangus tayo oh. Tol, bangus. Napakalinis niyan. Ang sarap ng bangos.
Saka malamig.
Malamig ang panahon.
Sarap.
Suso ah.
Pag ganitong mahangin, alang lamok sa gubat.
Wala.
Miha ba na gubat. Pasyalan.
Suso.
Ya ka naman lubab.
Masarap yung suso, tay. Ito. Okay na. Ang suso dito sa bundok. Pwede nyo na kagad luto. Yung
Ito bakit mo lang.
Tay, yung tikling, ulam na lang sa gabi. No?
May nga bakit?
Hindi ka nakatay ito. Meron gin.
Masarap din pala ang bangus pag niluto sa buho.
Masarap.
Sabi lagyan mo ng pingol.
Kahit yung suso.
Sabaw.
Ano?
Ito.
Ang katawin.
Gusto ko yung suso ah. Masarap ah.
Yung nasa bundok ka na kahit nanonood ka ng dahon ng
Naku, mukhang nasipsip mo na to, pre ah. <laughs> Walang laman. <laughs>
Mahal na walang suso. Ito rin malawili. Ito. Hindi dito.
Hindi ko na ni kaldero nasi.
Ito dito ito na yun. Hindi na tanah ito lambot baby. Ito kalalo.
Ang sarap ng ganitong kainan talaga. Mas masarap kumain sa gubat tay kaysa sa bahay.
Sa bahay.
Pag birthday mo tol, ganito yung gagawin mo.
Mas masarap kumain dito, ano?
Tingnan mo sa buho.
Hindi, ang birthday ko. Sama-sama tayo.
Saka yung buho wala pang chemical. Kahit sa mga apoy, pwede na eh.
Sarap. Nakakaganang kumain. Para ka naka-aircon. Ang lamig eh. Ang lamig yung lugar.
Yung tambaran, laki buya eh.
No, tay, hindi lang mayayaman na naka-aircon, no. Kami, mga taga-bundok din na nakatira sa bundok, eh naka-aircon din.
Hindi sa aircon.
Pasok ka lang sa gubat, mas masarap pa, no, tay?
Yung nagdapo sa dahon-dahon ng kahoy, magandang hangin.
Nakagamot, no, tay? Alam niyo ba sila tatay daw pag kami mga lagnat-lagnat, pupunta lang sa gubat.
Pero makalabat ka.
Ikaw.
Mawala na yung lagnat nila.
Wala. Yung tatay ko noon, bata kami, pag nagkalagnat kami, dadalhin kami sa malilim na lugar, ganun.
Ah, mga nabot
Mawawala ang sakit. Saka, kumuha siya ng suso.
Mainam na gamot ang kalikasan. Pampalakas ng katawan.
Mamawalas kami kabayan, dati. Pero sabi ko sana.
Iba kasi walang pagpapahalaga sa kalikasan natin. Hindi nila alam pagdating ng araw, ito ang pinaka-importante sa buhay natin, ang kalikasan. Sa ngayon, baka sa inyo, para sa inyo, hindi pa. Pagdating ng araw niyan, Pag ang mga Kamaynilaan ay nilulubog na.
Ito ba yan?
Darating yung panahon na yon. Pag dumating yung panahon na yon, bundok ang magsasalba sa atin lahat. Kaya dapat pangalagaan ng bundok. Sarap. Marami pa kaming gagawin dito pagkakain.
Ano pare? Natin yung tipo bubus.
Maraming puno ng kabuyaw pupuntahan namin. Mag-uwi tayo ng bunga, marami raw bunga. Ito mga tropa, ang sarap. Bangos na pinaasiman sa kabuyaw, sa kasuso na pinaasiman sa pingol. Kain po tayo, kain. Ayun. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo sa SOTTO TV10 at syempre sa buong team ko.
Ilapak ka.
Lagi po kayo mag-iingat at God bless po.